Hello mga kataba, this is me, Momi Iris and B B C N's Channels. Welcome to another vlog. So today's vlog mga kataba is isi-share ko sa inyo kung paano ko nakapag-shopping at nakapagkape nang walang binabayarang cash or cashless. So dahil ito sa AURA app ng Alshaya Kuwait, ito ay isang privilege app na by uh, points. Yun, uh, each purchase ay magkakaroon ka ng points at yung to the, uh, yung promo, promo nila is twenty twenty-four points at equivalent ito sa two K D. Ayan. So, parang cashback, cashback na siya every time mag-purchase ka. Pero since uh, nagpo-purchase ako, meron na akong uh, uh, laman, yung AURA ko is may laman naman, kaya hindi talaga ako naglabas ng pera. Uh, binabayad ko lang yung aking points. Ayan, at first nga ito, nakapag-shopping ako sa H and M. At first uh, shop is H and M, and then makaka-receive ako ng isang email na activation email. And then pumunta ulit ako sa ibang uh, shop naman. Ito ay lahat ng shop lang na pupuntahan mo ay is under Alshaya. So next one ko is Boots at nag-purchase ulit ako. At ayun na, naka, naka-receive ako ng congratulations. Uh, I got twenty, I got two thousand twenty-four points. So, ito na nga, binuksan ko yung aking uh, AURA app para makita nyo. Ang balance ko ay, uh, points balance ko ay three thousand eight hundred thirty-six points, which is katumbas siya ng seven dinar six hundred seventy-two. And then, pinag-shopping, pinambayad ko siya sa lahat ng purchase ko, sa first purchase ko, and then sa second purchase ko. At yun na nga, nakauwi na kami dahil uh, two shop lang siya each day. At itong promo na to, nag-start na pala ng uh, la, uh, last Sunday. So, pang, pang fourth day namin today. So, late ko na siya nalaman. So, late ko na siya nalaman. So, I, uh, Actually, this is the fifth day. And then eto, uh, sixth day na ito. So the next day is pang sixth day. So nagpumunta ulit ako sa ibang shop at kumuha lang ako ng pinakamurang uh, price, which this is my first purchase.
My God! Oh my God! Oh my God!
And then naka-receive lang ako ng email activation. After that, uh, nagwawala na yung anak ko at pinangakuan ko na mag-Pinkberry nga kami.
You like this one, huh? Hi! Oh, let's go, let's go, let's go. Oh, let's go na, let's go na to the... Let's buy, let's buy.
So, ayun, dinala ko siya sa Pinkberry. Ito na naman ngayon ang second purchase ko. After ko sa second purchase, after makapagbayad sa second purchase, naka-receive na ako ng congratulations. You received twenty, uh, two thousand twenty-four points in your purchase, like that. So, ayun. Pero lahat ng yan is galing pa rin sa points ko. Lahat ng mga binili ko or binayad ko or pinurchase ko, I mean, is walang, walang cash na galing sa akin. Doon lang siya galing sa AURA. So, ang saya-saya ng AURA. Napakagaling ng cashbacks nila. Yun, yung mga privilege ng AURA. So, ayan, nag-enjoy talaga yung anak ko at nag-enjoy ako. Nakapag-shopping ako ng, ng, uh, uh, ng walang binabayad. So, ito nga pala, sa last day, which is the seventh day, kasi one week, one week promotion daw ito or one week na, na pa-cashbacks nila. So, nagkape muna ako dito sa Shake Shack. Ayan, pinakamurang kape sa Shake Shack. Yun, at wala ulit akong binayad sa fir-, pur-, first purchase ko. Wala ulit akong binayad.
Okay na?
At, uh, ang maganda pa doon, lahat ng binayad ko is discounted ako dahil sa family card ng Alshaya.
Ay, pwede kunin na lang sa Aura?
So, lahat ng yun may discount na. At wala pa akong binayad, nakapag-cashback pa ako ng points. So, ayan, pa-chill-chill ako dyan sa Shake Shack. Naka-purchase ako ng kape, nag-emote-emote ako dyan.
Thank you.
At sumunod sa, sumunod sa Alshaya nga, ay sorry, Shake Shack, pumunta naman ako sa ibang store.
Thank you po. Okay. Sugar.
So after ko nakapagkape, dumiretso ako dito sa Claire's at bumili lang ng pinakamurang ipit. Dahil uh, para lang makareceive ako ng uh, congratulations email na you got two thousand twenty-four points, ganon. At uh, pagkatapos dito sa Claire's ay dumiretso na ako sa, sa Mothercare. Ito kasi yung pinaka last uh, purchase ko uh, at last day din today. So, yung mga na- na-receive kong points, pinag-shopping ko din, sinap ko din, pinurchase ko din sa uh, mga damit ni Sian. And good thing is, buy one, take one siya.
I have a blue card and I have a Aura.
So, napakagaling, no? Dahil wala akong binayad, discounted na, at buy one, take one pa. At hindi lang yan, hindi lang damit ang mga nabili ko, pati na rin sa uh, lotion at mga pampabeauty ko.
Here's my I D. Yes, mommy.
Dito ako pumunta sa uh, shop ng uh, Boots. Ayan. Yung mga skincare ko. Ayan, mga damit ni Sian nabili ko. Ayan. So, mura lang siya. two K D. Tapos, buy one, take one pa. Ayun. At dito nga sa sa Boots naman, ayan, nakabili ako ng uh, lotion, ng mga skincare ko, at uh, skincare ni Sian nang wala akong binabayad. At hopefully, meron pa sa susunod na ganito ang Alshaya. So, napakaganda talaga ng pakulo ng Alshaya ngayon at ng Aura App. At ito nga, may, ito yung points balance ko at ito yung uh, points value niya, eight dinar one hundred thirty-eight K D. May, nakapag-shopping na ako at lahat, nakapag-pinkberry at nakapag-kape. Meron pa rin akong balance at uh, hopefully meron pang uh, magandang pakulo ulit yung Aura App. At yun lamang po. Bye!